Dear Kuya Poy, ako po si Teo, thirty-six years old, mula dito sa Santa Rosa, Laguna. Sa tatlong taon namin ng misis ko, ewan ko ba pero ilang beses na akong kinukutuban na para bang may iba siyang ginagawa. Halata kasing nagsisinungaling siya pero ayaw ko ng issue sa pagitan namin ng asawa kong si Beatrice. Hinahayaan ko na lamang siya as long as on time siya na umuwi sa bahay at nagagampanan niya naman ang pagiging asawa niya sa aming pagsasama. Pero sa kabila ng lahat ng yan, bigla na lamang nagbago palalo ang lahat kay Beatrice. At sa puntong yon, doon na talaga ako napuno, Kuya Poy. Sa isang iglap kasi, nagbago ang nakasanayan ko. Magmula sa pananamit ng asawa ko, sa oras ng pag-alis at pag-uwi niya sa bahay namin, lahat nagbago na. Bukod dyan, hindi na rin nagagawa ng misis ko ang magluto o maglinis, mag-ayos man lang sa bahay. Kumbaga, wala na siyang oras para sa akin. Ang walang kamatayan niyang dahilan ay pagod at gusto niya na raw na matulog. Sa isip-isip ko, Kuya Poy, sakaling magpaalam na naman siya sa akin ay hindi na ako magsasayang pa nga ng pagkakataon na sundan siya sa lakad niya. Kasi ilang beses nang itong si Beatrice na nagpapaalam na kesyo may outing daw sila kasama ang kanyang friend o team building daw. Umiikot lang doon ang kanyang mga dahilan. Pe- pero medyo nahahalata ko na rin na nagsisinungaling na siya sa akin. Kuya Poy, saan ka ba naman nakakita na kada linggo na lang may ginagawang team building activity? Ang sabi sa akin ng asawa ko, sa hotel nga raw ang team building nila at dalawang araw daw yun. Pagkatapos ng activity na yon ay nag-chat ako sa kanya at sinabi kong susunduin ko na lamang siya. Pero tumanggi na magpasundo sa akin si Beatrice, kesyo may pupuntahan pa raw silang party after. Pero pumunta pa rin ako sa hotel na sinabi sa akin ni Beatrice. Nagbabaka sakali na maabutan ko nga siya roon. Hanggang sa lumabas na nga ang lahat ng mga ka-office mate niya, pero wala talaga akong nakitang Beatrice. Pauwi na sana ako noon, Kuya Poy. At sa pag-uwing yun, ay saktong nadaanan ko naman ang kondo ng isang office mate na lalaki ng asawa ko. At sa totoo lang, ang lalaking yun ay ilang beses nang naghatid sa asawa ko. At ang bahay na yun ay malapit lang din sa hotel kung saan nag-team building sila Beatrice at ang kanyang mga katrabaho. Masakit man pero tadhana na talaga ang kumilos. Nakita ko nga ang asawa ko nakasama ang lalaking office mate niya na lumabas ng kondo na tinutukoy ko. May video ako noon, ah, kaya nang umuwi siya sa bahay ay merong ebidensya akong naipakita sa kanya, Kuya Poy.
Totoong may relasyon sila ng katrabaho ko o ng katrabaho ng misis ko. Pero alam niyo ang katwiran niya? Kasalanan ko daw kasi ginagawa ko raw siyang katulong sa bahay namin. Pero sa puntong yun ni, Bat- ni Beatrice, maling-mali. Hindi katulong ang tawag doon. Kailangan niyang magpakaasawa sa akin. Pareho kaming gumagawa naman ng mga gawaing bahay. Nagluluto, naglalaba at marami pang iba. Hindi ko raw siya pinagbigyan na kumuha kami ng kasambahay. Hindi raw tulad ng ka-office mate niya na buhay prinsesa ang turing sa kanya. Kaya Kuya Poy, ang aking tanong, talaga bang ako pa ang dahilan para magloko ang asawa ko sa relasyon namin? Dapat pa nga bang magsama kami ni Beatrice o may mali rin ako dahil hinayaan niya akong i-gaslight niya ako? Hanggang dito na lamang po at hihintayin ko ang inyong payo. Nagpapasalamat, Teo.
Dear Kuya Poy.
Teo, hindi ko na patatagalin pa ang pagsagot dito sa iyong uh, liham na ito, no? Sa Dear Kuya Poy. Ganito, kung tinrato mo ngang katulong sa bahay ang asawa mo at hindi katuwang sa buhay, you are partly to blame sa nangyari. Pero, isang malaking pero, hindi pa rin tama na basta ka na lamang ipagpalit ng asawa mo nang dahil sa problemang hindi ninyo hinanapan ng solusyon pareho. Sa tanong mo kung dapat pa ba kayong magsama, ito na muna ang sagutin mo, Teo. Hanapin mo muna ang sagot niya kung willing pa ba siya na makasama ka.